Alam nyo bang napakahalaga ng marker na to? Yan. Ang tulong po ng marker na to, yan, kahit lumihis man yung plato, alam mo kung saan mo siya itatapat. Yan. Lalagyan po natin ng tanda para kahit di na gumamit ng signal meter, alam na natin kung saan natin ilalagay. Kumbaga eh humangin na malakas, nawala yung marker niya, alam mo na siya kung saan mo siya itatapat. Yan o, diba? Yan, yan, yan. Lumabas na yung marker niya. Ito na siya. Kung dito naman ang na-disalign, makikita mo siya, lumihis yung marker niya. Gagawin mo dyan, kung lumihis yung marker na yan, balik mo lang sa dati. Ayan o, tapat na. Tignan nyo po sa T V nyo, uh, meron na yan. Saka mo siya, pag naitapat mo na yan, yung dalawa na yan, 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 pahigpitan mo na dito. Ito, pag tumapat na siya, pahigpitan mo na to. Sa kabila pa. Ayan. Para hindi na siya kumawala. Pag ito naman yung kwan, ito naman yung disalign, no? Kaya naitapat mo na siya sa marker niya, higpitan mo na siya. Ayan. Ito naman yung higpitan mo siya, yung dalawang tornilyo dito sa may kwan. Ayan. Ayan. Yan po yung tulong niya, marker na yan. Okay po. Okay na tayo.